Hello, hello, madlang people! Gusto ko pong ipakita sa inyo ngayong araw ang aking ginagawang detoxifying drink recipe. So sa ngayon, ito yung ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa ito. So kailangan natin syempre ng baso. And dito sa basong ito, maglalagay tayo ng 2 kutsarang apple cider vinegar. So ayan, maglalagay tayo ng isa, dalawa. And after ng apple cider vinegar, maglalagay din tayo ng 2 kutsarang lemon juice. So kung makikita nyo, fresh na fresh yung lemon juice na hawak ko talaga para sa ating apple cider, talaga detox drinks, do, di ba? So ayan, kailangan natin ng 2 kutsara ng lemon din, ng lemon juice. Ayan. So, ayan, nakapaglagay na tayo ng 2 kutsarang lemon juice. So, ngayon, maglalagay tayo ng 1/4 teaspoon ng ating cinnamon powder. Ay, ano, but cinnamon powder yung sabi ko, ang kinuha ko is cayenne. So, ayan, magkukuha tayo ng 1/4 teaspoon ng cinnamon powder. So, ayan, 1/4 teaspoon. Kikita nyo, ayan, 1/4 teaspoon ng cinnamon powder. And then, maglalagay tayo ng kaunting cayenne powder. So, ayan po, yung cayenne chili na ginawang powder. Yan na ilalagay natin. And maglalagay din tayo ng isang kutsaritang lemon. O, di ba? Ayan. So, ayan na, nakapaglagay na tayo ng isang kutsaritang honey. Ayan. After natin maglagay ng isang kutsaritang honey, so, di ba, mayroon na tayong 2 tablespoon ng apple cider vinegar, 2 tablespoon ng lemon juice, tapos isang kutsaritang honey, and then naglagay tayo ng 1/4 teaspoon na cinnamon powder, at naglagay din tayo ng, ano tawag dito, cayenne powder. And then, ngayon, maglalagay tayo ng tubig. Dapat yung maglalagay tayo ng luya na mga, ano yan, 1/2 or 1, ground ginger. Pero, gusto ko kasi ng fresh yung ginger na inano ko at nilagay, pinakuluan ko na siya sa tubig. Kasi kailangan din naman natin dito ng isang basong tubig. So, ang ginawa ko, maglalagay na lang tayo ng yung pinakuluan kong luya. So, ito na. Isang baso. Kailangan anuhin natin na magkaroon tayo ng isang baso. So, ayan. Ayan, dahil may isang baso na tayo, imimix natin itong lahat. Nang sa gayon, maghalo-halo yung kanyang lasa.
Ayan, ready na yung ating detox drink. Super detox drinks ito. Ito ay maglilinis talaga ng mga ano natin sa katawan, yung mga dumi natin, yung mga dapat maalis sa ating katawan. Pag palagi tayong uminom nito is malilinisan yung ating inner ano ng katawan. O, di ba? Malilinisan ito yung loob ng ating katawan, yung mga dapat na maalis na mga ano, germs. Ayan. Sa pamamagitan nito sa pag-inom natin, tulad nga ng sinabi, this is super detox drink. So, syempre, malilinisan nito ang loob ng ating katawan. So, ready na yung ating detox drinks. Pwede natin itong inumin na ganito kainit or gusto natin ng ano, maligamgam or ano, depende kung ano gusto natin. Pero pinaka ano siya, pinaka-advice siya if warm mo siyang iinumin. So ito lang yung ano, ito lang yung tips ko ngayong araw, ito lang yung video ko ngayon. Sana ano, suportahan niyo ang aking video and wag niyo sanang skip yung ads nang sa ganoon may kitain naman ang inyong lingkod. Maraming maraming salamat. Bye-bye. Thank you so much.